Guys, part na tayo. And then, kukunin niyo na yung kanyang gamit. Kasi picture-picture na siya. Wow! Ang ganda! Ito, ito po. Ayan po. Oh, diba? Ang ganda! Ay, mamaya. Hmm, ngayon, tingnan mo. Ang dami kong pipicturean doon. Nasaan ba tayo pupunta? Si Pet. Wait lang ha. Punta muna tayo punta. Matulog ka na. Hi. Ang layo naman pupunta na ito. Five, six, seven, eight, nine, I get Andito na po tayo. Ay, andito na pala. Andito na. Alam ko. Andito na daw. Oo, anong tagal mo? Ano, kasi nga ba? Lapit na tayo. Tara na. Ano, mga bodyguard, kayo maghawak na ito. Diyos ko. Ano pang isa? Alright. Ay, buti nandito na din. Ay, pusi. Buti nandito na din tayo. Ay, siniwa na naman to. Ang ganda naman dito. Perfect. Oh, be. Ay, anong be? Kapatid mo ako, be? Beto? Eh, hindi ko na alam eh. Kasi may team ka eh. No, kaya naman ako sa'yo, ate. Oo nga, landi eh. Eh, kaya naman ako sa'yo, bunso. Lagi naka-jogging pants. Lagi naka, ano, naka... Anong malamig dito? So, mag-away pa tayo. Eh, di ba?
Sige sa, ay, kapatid, samahan mo ako bumili ng mga damit dito. Kung may damit. Eh? Ang ganda naman dito. Paggabi kaya, maganda. Ikaw anak, huwag ka nga makikiano dito. Hindi ka naman taga. Ay, nasira. Oy, anak ka. Hoy, anak ka. At Christmas, I give it my heart. If you want it, I say, I give you what it gives me. Tao yan! Kala ko ano lang yan. Fake. Fake. Ito yung Eddie wow. Eh, na dapat sinabi mo, Eddie wow kung fake. Ayaw niyo talaga. Hoy, kung ano-ano naman yung pinaglalaro niyo dyan, oh. Wala kaya kaming nilalaro. Ito lang pinaglalaroan namin. At Christmas, I give you my heart. If you want it next day, I give you me. Kiss me, I say be what I can be the sometime day. Ah? Ba't ganyan? Dapat dito. Ay, kaya pala, hindi nakakabit. Hindi nakakabit, guys. Okay, yan. Ano ba to? Ay, tara na. Ang ganda pa. Umi-snow. Ano yung pinaglaruan niyo dun sa labas? Wala kaya kami pinaglaruan. Ay, ay, dito. Wala akong pinaglaruan.
Mama, lamig pala dito. Ma, bili na tayo. Kasi lamig. Um, sige, mag-ano ka muna doon. May damit daw doon. Ano ba? Mag-ano ano mga damit. Diba, ang pangit? Hindi ako sanay dito. Ang pangit. Sabi, ayoko nito. Ma, ayoko na. Ayaw mo nun? Um, sige, bibili na lang tayo. Ayoko nga nun eh. Ay, huwag na nga kayo sumama. Ikaw, huwag ka na sumama. Ikaw ba bibili? Bibilan kita. Huwag ka. Huwag ka lang mag- Tara na po. O, dito, bibili tayo. Andyan. Ay, asa pala yung kapatid? Ay, sorry. O, bumili ka na dyan. Basta mo. Ito. Tsaka, sampu nga dito. Pwede puto. Walang puto to, be. Walang puto dito, be. Hi. Ito. Ito, ito. Okay. Wala tayong perang dala, diba? Okay, ito. Ito na yan. Kapin mo. Ay, tingin nga ako dito. Dito yung office ito. And, this is, ah, meron pa dito. Ay, it's okay na mamaya na. Sino pala tayo, ano, damit ko? Um, opo, palit ko ito. Hindi. Hindi.
Baba. Oh. Okay lang sa'yo yan. Okay lang sa akin to. Mamaya laro tayo. O sige, wait lang. Mamaya muna. Okay, guys. And, ay! Sir. Okay, guys. Bye-bye na. Ay, okay, guys. Ah, ayun lang yung aking, ay, ayun lang yung aking vlog. Bye.